Sa isang napakalaking sabungan sa gitna ng isang mainit na hapon, naganap ang isang eksena na ikinagulat ng marami. Isang video ang kumalat sa social media, tampok ang aktres na si Sunshine Cruz at ang negosyanteng si Atong Ang. Sa naturang video, makikita si Sunshine na lumapit kay Atong at hinagkan ito sa pisngi, na sinundan ng isa pang video kung saan ang negosyante naman ang lumapit kay Sunshine. Magkaiba ang damit ng dalawa, tila nagpapahiwatig na ang mga ito'y naganap sa magkaibang araw. Ang tanong ng publiko, totoo nga bang may namamagitan sa dalawa? Hindi maikakailang sumiklab agad ang intriga. Ang mga netizens, tulad ng inaasahan, ay agad nagbigay ng kani-kanilang opinyon. Ang ilan ay nagbiro, kaya pala nagagalit si Gretchen kay Sunshine, habang ang iba'y tila natuwa pa sa balita, panalo ka kay Atong. Ngunit sa kabila ng ingay sa social media, nanatiling tahimik ang kampo nina Sunshine at Atong. Wala pa ring opisyal na pahayag, ngunit tila hindi na maitatanggi ng dalawa ang kontrobersyang bumalot sa kanila. Tila natural lamang ang kilos nina Sunshine at Atong. Parang matagal na silang magkakilala. Close sila, pero hindi naman halatang may mali. Si Sunshine Cruz, kilala bilang isa sa mga pinakamagandang aktres sa industriya, ay matagal nang pinag-uusapan dahil sa kanyang buhay pag-ibig. Mula sa kanyang hiwalayan kay Cesar Montano at sa iba niyang naging boyfriend hanggang sa kanyang pagiging single mom, hindi lingid sa publiko ang kanyang pinagdaanan. Ngunit sa kabila nito, nanatili siyang matatag at nagpatuloy sa kanyang karera. Ngayong muling nasangkot ang kanyang pangalan sa isang issue, marami ang nagtatanong kung paano niya ito haharapin. Ang iba'y naniniwala na hindi na kailangang magpaliwanag ni Sunshine. Single siya, bakit hindi, sabi ng ilang taga-suporta. Ngunit may ilan ding nagsasabing dapat linawin niya ito para hindi madungisan ang kanyang pangalan. Samantala, si Atong Ang, nakilala bilang isa sa pinakamakapangyarihang negosyante sa bansa, ay hindi rin nakaligtas sa batikos. Mukhang mahilig talaga si Atong sa magaganda, birong komento ng isang netizen. Ngunit para sa marami, ang mas mahalagang tanong ay kung ano ang tunay na intensyon ng negosyante kay Sunshine. Kilala si Atong bilang isang mapagkawanggawa at maalagang tao, ngunit dahil sa kanyang impluwensya at yaman, hindi maiwasang isipin ng ilan na maaaring may ibang motibo ito. Baka naman nagkakaintindihan na talaga sila, hula ng iba. Sa kabila nito, nanatiling walang komento ang negosyante ukol sa issue. Sa kabila ng mga haka-haka at espekulasyon, ang tanong na nananatili ay kung totoo bang may relasyon sina Sunshine at Atong.
Sa ngayon, tanging sila lamang ang nakakaalam ng totoo. Habang naghihintay ang publiko ng kanilang pahayag, patuloy pa rin ang talakayan sa social media. Para kay Sunshine, ito ay isa na namang hamon na kailangang harapin. Para kay Atong, ito'y bahagi na ng pagiging nasa mata ng publiko. At para sa mga netizens, ito'y isang palaisipan na kanilang binibigyan ng sariling kwento. Sa huli, ang kissing video na ito ay hindi lamang simpleng eksena, ito'y naging bahagi ng mas malawak na kwento ng intriga, relasyon, at pagsubok sa mata ng publiko.